Hi guys! Hello mga kahilot! Welcome to my vlog. Ay, to, to my channel. Hello! Hi! Panoorin niyo ako. Hilutin ko to. Masakit daw yung ano niya. Frozen shoulder. Ayan mga kahilot. Eto siya oh.
Mm.
Ayan siya oh.
Gahi.
Tagal na yan.
Hindi siya sa ibabaw. Dito oh.
Matagal na yan siya, te.
Pero connected siya sa ibabaw.
Mm.
Kailangan to nakatagilid ka.
Mm.
Yung parang sa'yo, Shell. Natanggal na eh, nadula na eh.
Nadula na to.
Oh, ayan siya oh.
Mabikil ni siya pag mag... Alsa ko mabigat eh.
Oo nga, mabikil.
Mm.
Ayan siya oh.
Babalik ko siya pag...
Eh kasi hindi siya napipisa eh.
Mm. Matagal na to. Tumutunog nga yung...
Naririnig, na, nararamdaman mo pero hindi mo alam ang solusyon. Ano po to? Frozen shoulder. Pero meron siya sa ilalim ng kilikili. Matagal na yun, hangin at lamig yun.
Mm.
Hanggat hindi yun nadudurog, hindi matatanggal ang pananakit.
Mm.
Tumutunog na yung buto, te. Masasalis ko, te.
Okay lang yan, lamig lang yun. Pero ito siya talaga, oh, ayan oh, mga kahilot, oh, ayan oh.
Mm.
Nabawasan kasi napindot dito, di ba? Ayan siya, oh, ayan oh, ramdam mo. Ayan. Ayan siya, oh. Napakasakit niyan. Hindi lang siya sa ibabaw ng ano mo, ng balikat. Hanggang dito sa likod, oh, mga kahilot. Ayan, oh. Ayan. Pagkatapos nitong hilutin, maginhawa na to, mga kahilot. Buti hindi maanghang yung ano.
Hindi. Mamaya lang, te.
Ito ang ginamit ko.
Pagkatapos ng hilot. Pagkatapos mo ng hilot, nandyan lang siya
Mabango siya.
Mm.
Ang pangalan mo? Ang pangalan niya?
Sheryl.
Sheryl.
Ito si Sheryl. Uy, nasan yung camera? <laughs> Nasa akin. Kikita ba? Ayan, si Sheryl. Hinihilot ko si Sheryl.
Steady ko lang.
Pero kailangan patagilirin to para matanggal ng tuluyan. Hindi to maalis pag hindi siya tumagilid na higa. Yan, hindi ko na ho yun ipapakita sa inyo kasi medyo baka makita yung ano niya, harapan. Ito pwede pa. O, dito na ako sa kabila mga kahilot. Saglit lang to mga kahilot. Galing to ka.
Mm, dyan lang.